Hello, hello mga idol! Today's my mini vlog. Tara, samahan nyo kaming mamasyal dito sa Sharjah Al Hamriyah Beach Resort na matatagpuan lang yan dito sa Sharjah, UAE. At eto yan mga lods, ang ganda ng tanawin at ang ganda ng mga halaman mga lods, talagang green na green mga lods. At eto, habang nakabiyahe kami mga lods, talagang pinagmamasdan ko parang nasa Pinas lang kami mga lods. Tignan mo mga lods, di ba minsan pag nakakita ka ng mga halaman na ganyan, na puro kulay green, halos parang nasa Pinas ka lang. At heto na mga lods, nandito na kami, pumasok na kami at take note mga lods, libre po yan, libre parking at walang entrance po dito sa Sharjah Al Hamriyah Beach Resort. At take note mga lods, at ang ganda po ng CR nila, talagang may AC pa, talagang napakalinis po ng beach na to na wala kang mabayaran. At eto mga lods, nandito kami. Tignan mo mga lods, 5 PM pa lang yan, talagang tignan mo yung sikat ng araw at hindi siya mainit mga lods dahil palamig na nga dito sa UAE mga lods, talagang ang sarap ng maligo sa dagat. At eto na mga lods, habang nagpa-park kami mga lods, tignan nyo mga lods, oh. Di ba parang inarkila mo lang yung dagat dito, talagang konti lang yung mga nagsuswimming at pampamilya talaga siya mga lods. Ayan mga lods, tignan mo habang papunta na kami sa dagat mga lods, tignan mo. Ang sarap mag-relax mga lods, talagang as in parang nakaka-relax siya. At eto yan mga lods, tignan nyo mga lods, di ba? Ang ganda ng tanawin at siyempre fresh air pa mga lods. Kaya nga mga lods, siyempre di ba? Lalo na pag day off, kailangan mag-relax. At eto na mga lods, gabi na, pauwi na kami. At siyempre, ayan, si Angel Bert, ayan. Alam mo mga lods, meron kaming parang trolley dyan, ang ganda, di ba? Lahat ng gamit namin, nilagay namin dyan. Ayan mga lods, at thank you sa Al Hamriyah Beach Resort. Talagang na-relax po kami at nag-enjoy. Thank you for watching. Bye!